Hello mga kabayan, this is M J, your O F W vlogger here in Hong Kong. Meron lang akong i-share sa inyo mga kabayan, paalala lang po. Diba kadalasan sa atin ay pag mga O F W tayo, lalo-lalo na dito sa Hong Kong, kadalasan sa atin ay may mga alaga. Some of them ay mga nasa kinder pa, or most, most of them nasa primary school na. Ako nung dumating ako dito sa Hong Kong, yung alaga ko, Uh, primary six na siya nun. And hatid sundo ko po siya. Sa mga kababayan natin na mahilig mag-reels, mahilig mag-Facebook, mahilig mag-post ng kung ano-ano sa social media, paalala lang po, hindi ko alam kung ano yung style nyo sa, sa work, sa working place nyo, pero make sure lang na huwag kayong basta-basta magpo-post sa social media nyo na kung saan kasama nyo yung mga alaga nyo. Or, kailangan magtanong muna kayo sa amo nyo kung pwede, la, pwede ba na mag-post ka kasama yung alaga mo. Kasi nakita ko dun sa Hong Kong page, ah, hindi ko alam kung kaning, kung sinong admin dun, pero nag, yun nga, pinost siya ng amo niya, ang sinabi na uh, about dun na hindi nga raw pwede. May mga amo na maselan. So dapat magtanong ka muna kung okay lang ba na isama sa post mo yung, yung kanilang anak. May mga amo na hindi pwede, na hindi pumapayag. Kaya mag-ingat po talaga mga kabayan. Magtanong po muna kayo. Marami na rin kasi ako nakikita dito na nagpo-post kasama ng kanilang mga alaga para sa mga baguhan pa lang. Ito yung dapat nyong tandaan, lalo na kung may mga alaga kayo. Mga kabayan, even hindi mga bata, minsan may mga kababayan tayo na nag-alaga ng matatanda. Pwede rin yun na um, minsan may mga amo na hindi rin pumapayag. Kung ako sa inyo, it's either magtanong kayo kung okay lang ba na mag-post or wag na lang na, wag nyo na lang i-post. Kung mag-post kayo, edi video nyo na lang sarili nyo. Wag nyo na isama ibang tao, maliban lang kung friends nyo. Para safe, para hindi kayo mapagalitan.